Ayun daw sa may gilid.
Nadali na ni Erwin, oh.
Kaya pala nagmamadali, nagtatali.
Oh. Oh, yun na, oh. Nanu- Siya talo na, Erwin. Ayun, oh.
Malaki rin pala eh.
Laki niya boy, ayaw ni Makmak kanina eh.
Ina.
Sabi sa'yo Mak eh.
Oo nga, oh, nadali na mga kadawi.
Ayun ba yan? Ayun.
Good morning mga kadawi. So, dito ngayon tayo ulit sa tulay. Ngayon ay araw ng linggo. Kasama pa rin natin si Tatay June. Ayan, si Marvin. Ayan, ayan sila Ador, uh, Sir Kim. So, antabay lang tayo mga kadawi. Baka dumawi na naman ang mga Dory at Pagong. Ayan. Hintayin lang natin si Rod. Kumukuha ng bahin. Ayan, yung mga tropa natin dito. Dito na rin yung mga ibang tropa. Ayan, dumating na rin. Nag-aantabay sila ng mga dawi dito sa tulay. Sa ilog. Ayun si Erwin, kasalukuyan nagdadalag pa rin. Ayun. Ano yung makadali kami ng dory dito. Mamaya, mamaya. Kagat. Oh, busy-busy yung tatlong nagmamarites doon, no. Ayun, no. Kaway-kaway naman dyan, mga marites. <laughs> Ador kasama yung kanyang Missus Maris. Yan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout din kay Elite, sa aming presidente ng B L A. Ayun na, bumato na si Tatay Jun. Ayan na. Ayan, naghihintay pa rin ng mga dawi rito. Ayan, tingnan natin mga kadawi. Kasi yung unang mga kadawi, mukhang sumabit si Master din ah.
Bayok agad.
Oo nga eh. Nasaan na si Master Ador? Nasa tulay na. Pumesto na sa tulay. Ayan, shoutout kay Mamon, tsaka kay Erwin. Yun, nasa kabila. Nagdadalag pa rin. Ayun, may dumagdag pang isang marites. Yes, yan. Kasama si Ramil. Ayan, ating mga kadawi, ang mga B L A family. Sa ating mga marites. Yun, no? Ayan, mga kadawi. Shoutout kay Sir June. Dumaan ulit. Nagsasurvey yun, Sir June. Kung may dawi na.
Oo, pag isang buwan din mahigit yan. Eh.
Oo, nagkasakit nga yun.
Kaya hindi rin kami nagre-react kasi baka member na din natin.
Sir Jun, kumusta na ba Sir Jun? Yun, no? Survey yan, nag-aantay ng ano yan, dawi. <laughs> Yan, kasama niyo yun.
Tingnan ko kung sino malaki huli.
Oo nga. twenty twenty. Yun, no.
Mayabang ka tayo dalawa, kwenta.
<laughs>
Tayong dalawa lang.
Kaka-pusahan na dito mga kadawi.
Eh! Eh, yung twenty twenty, sama kami sa twenty twenty.
Nako na jellyfin. Ayan, shoutout kay Rigor. Yung kasama yung kanyang anakis, ano yun?
Ayun, nakasabit na rin ata. Oo.
Sabi?
Hindi, ito.
Ay, sa akin.
May nagalaw na rin eh. Oh.
Hindi, tinamaan ko lang eh.
Tinamaan ni Rod, nag-on siya.
Hindi, na ano talaga oh. Tingnan mo. Oh, Kanina pa yun eh.
Ay, oo.
Oo.
Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
Kanina pa yun eh. Oo.
Pagong. Ayun oh, Kevin in the house oh.
Ben! Ano?
Oh, Kevin in the house. Oh. Sayang, bumitaw, hindi tayo nakagatan. Kumakain na yung mga kadawi natin, oh, habang nag-aantay pa rin ng kadawi. Ayun, oh, salo-salo sila din, oh.
Wala pang kagat, may biyaya na.
Ayun, oh. Kailangan may dumawi na yan yan.
Puro ganyan.
Shout out sa ating mga master dyan, mga kadawi dyan.
Gray.
Unang dawi, ihaw, pulutan.
Sabi mo, Gray, pumunta ka na rito, marami na hulihan, dalag.
Ano mga kadawi dyan? Oh, shout out kay Gray.
Sabi mo, sabi mo, may huli na ng dalag. Sabi mo, dali-dali yun.
Oo nga eh. <laughs>
O, tatlong lemon.
Hindi naman nainom si Gray, ano.
Marvin, halika na!
Yan ang masama. Na-addict na sa fishing, na-addict na sa inuman.
Ayun. Kain tayo mga kadawi. Oh, yun yung dalawang magsyota, oh. Shoutout kay Marisol, oh.
Dati, umuwi ng mga pagod sa fishing. Ngayon, uuwi ng pagod na, lasing pa.
Ayun, oh. Ayun na yung mga dalag hunter, oh. Check natin yung mga kadawi kung sino una makakadali ng dalag dito. Ito si Ador, Kevin, si Rod, tsaka si Erwin.
Wala sa digapon malaki. Binabayad yung isang taga, sinabit. Yung isa may huli.
Kaya mga master, yun ang kuta ng dalag dito.
Inangkat na. Di man dala yung ano, yung nagalo dyan, sako ata. Malaki, hindi umangat. Pag ano na eh, mo pigkal, at yung huli.
Malaki yun.
Dawi, kinabitan ni Tatay Jun, kinabitan na.
Kaya
Oh, sabit na yan, oh. Ayun, oh.
kaya pala yun eh.
Oh, kaya na pa yan, ano eh. Ay!
Oo.
Kulay puti.
Kaya hawak ko.
Kinabitan na, mga kadawi, Tatay Jun. Oh. Ayun, oh.
Pala eh.
Oh.
Ano, Amerikano?
Champion na naman, Tatay Jun.
Amerikano?
Amerikano, puti.
Oh, yun.
Puti.
Shout out sa ating mga kadawi. Yan, nakadawi na Tatay Jun.
Ay, ano yun? May mga tama na eh.
Oh. Tisoy, Tisay, Tisoy ang nakadali. Oh. <clears throat> Kanina pa yung kabit, ganyan ito eh.
Masabit na pala yun.
Oh.
Pasubsob lang doon. Pasubsob lang.
Oh, tanggal eh.
Ah, twenty mo! Oh!
So, sakto na.
Bayad, bayad, twenty!
<laughs>
Meron pa ata eh. Ay, hindi. Eh, sa, eh, sa ano.
Sino nag-champion? Oh.
Ay,
Dahil na Tatay Jun, no?
Wagi!
<laughs>
May nagwagi agad. Piso yan na nahuli.
No? Sir Tony in the house, oh. Ay, ingat ah. Una na yung dalawa. Mga kadawi. Ayan na, Sir Tony. Magantay pa rin ng dawi. Kay shoutout kay Sir Tony Pino. Yan, ng B L A. Ayun, no. Angas, oh.
Tingnan mo naman, oh, bago na naman yung ano.
Ayun, no. Sniper na naman dating, oh.
Isang case ba yung hinanda ni Brother na yon? Baka kasi mabitin ako eh.
Oh, isang case daw yan ang damo.
Mahirap kasi kumabitin, nagwawala ako eh.
Oh, narinig mo yon. Huwag mo bibitinin, Sir Tony.
Naguhubad.
Yung tatlo, talagang ano, kinakarir yung pagdadalag dun, oh.
Si ano ba isa? Si Gray?
Si Erwin, si Kevin.
Erwin?
Umahon na si Ador, eh.
Ah, nandyan din si Ador kanina.
Oo.
Kasi bago na naman yung kasama ni Ador eh.
Palis na kasi, eh.
O bagong pakilala lang.
Nag-aantay pa rin mga kadawi. Antay-antay lang, eh. Kevin, no, nag-antay na naman ng kagat ng dory niya. No?
Kanina lumutang ang pagong laki eh.
Mm. Shoutout kay Cholo. Oh, pitik na pitik na yan, Cholo. Ihahuntingin mo. Cholo, yan, kay Ador mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga kadawi, si Cholo.
Eh, ang salarin, may gagawin pa ako bukas. At tingnan mo.
Ano?
Pilay na yan eh.
Baka mahataw mo eh.
Ano, Cholo? Kabet, sabit.
Teka, teka. Sa, sabit.
<laughs> Sabit.
Isip.
Oh, mabala, Cholo. Sige, kaya mo yan. Huwag mo na lalagutin.
Binibidyoan.
Hmm.
Sabi na nga.
Pusit, pusit. <laughs> Ang dami pusit.
Ayos na to, mukha naman marami to eh.
Ayun oh. Sige, bato mo na ulit. Oh, ingat ka sa pagbato. Baka masabitan mo sa empo eh.
Layo-layo na sa bita.
Diretso.
Na.
Uy, sakto ah. Aro, ano masasabi mo ngayon? Nadali ng pagong.
Mas matibay na pagong.
Nasabitan siguro.
Oh. Pagong. Ang nagwagi.
Di abot kami ramadapa. Nasabitan eh, nag-ilalim yan eh.
Abot ka, no?
Eh, tawa na lang si Kuya Rodeo.
Ito naman natin bibisitahin, kakamustahin ang ating mga kadawi. Ano, may nadali na ba mga kadawi dyan?
Nadali.
Oh. Shout out kay Joel Hunter. Oh. Ano Joel, balita?
Wala.
Wala na. Sayang, ikaw pa naman inaabangan ni Michael eh.
Oo nga.
Oh.
Yung dalag mo eh. Nauna na doon.
Ako.
Master.
Ibaan. Walang gano'n na, Joel. Bibigay, dadaan mo muna dito. <laughs> Ano, Erwin, balita dyan.
Ito, di makahuli.
Hindi mauli. Huwag ka tatalon ha.
Kanina pa to eh.
Madadali din yan. Oo nga. Ayan, kadawi, medyo mataas lang ang tulay. Nilalabitan ni Erwin. Sana'y madali ka kanina pa nagpapapalag yan eh. Oh.
Ginagamitan ng tuwito.
Buhay yan.
<laughs> Ayun oh, yung, yung ating mga kadawi pang dumarating oh. Si Jazz oh. Na. Ano? Bumalik ka muna doon, di ka pa pinauwi eh.
Tayo tayo dyan.
Pinauwi ka na agad.
Half day nga lang ako eh.
Oo.
Mag-half day nga lang.
Ayun, pitik na yung ating mga kadawi. Hoy, binabalik ka na ron. Sa ng boss mo. Ah, Jazz, balita.
Eto, uwi lang din.
<laughs> Pitik na pitik na yan, kasama mo.
Kala ko buenas. Buenas. Buenas.
Buenas ba? May nahuli ka ba?
Strike lahat.
Atay naman ang pagong.
Pagong!
Sige, angat mo. Ah, ayan mga kadawi, nadawi ng pagong.
Yan, Mac.
Sige, ma.
Ano, lulusungin ko na?
Ayos, oh.
Bigay natin?
Oo, oh, ayun, oh. Kaway mo, Mac.
Ano yung ano ko? Ah, ano yung ko? Wala mo.
Laki!
Nadawi naman ng pagong si Mac.
Bigay na mo eh, Mac. Hindi ka na eh.
Hindi, ito, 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 meron tayo panghawak.
Tumatapakan mo.
Ayan, kunin mo, mon.
Pupulin niya yan, walang yan. Kala ko ito eh, no?
Hito na, nagkaroon ng apat na paa. Hito na eh.
Ang ganda ng kitib eh, no?
Tinubuan pa ng apat na paa. Ayun, no.
Yan ba?
Haba ng leg, oh.
Agis dito.
Teka lang. Baka ako malaglag.
Hagis.
Layo.
Sabi, yung ba namang tamaan ka ng kawil yan, di ba humaba?
Ayun daw sa may gilid.
Nadali na ni Erwin, oh.
Kaya pala nagmamadali, nagtatali.
Oh. Oh, yun na, oh. Siya talo na, Erwin. Ayun, oh.
Malaki rin pala eh.
Laki niyan, boy. Ayaw ni Makmak kanina eh.
Ina.
Sabi sa'yo, Mak eh.
Oo nga, oh, nadali na, mga kadawi.
Ayun ba yun? Ayun ba yun?
Nadali ng, ano.
Ito, isang daan, oh.
Ay,
Yun yung pumapasok doon.
hindi. Ay, oo, malaki rin. Ano? Malaki nga!
Oh, tingnan natin, mga kadawi, ang huli ni Erwin.
Ayun oh! Laki oh!
Oh.
Ano?
Nadali eh.
Nadali na.
Ayun oh!
Laki oh! Yun oh!
Ang laki niyan!
Nasaan na, Erwin? Oh. Ito na, ito na, mga kadawi, oh.
Yun oh, kinuha na aso!
Oh, yung, yung mga inakay niyan.
Ah, patay, ang laki.
Kasi yung mga inakay niyan. Oh. Tinanggalan mo ng inay-inakay niya, no? Ayan, mga kadawi, oh. Dumawi na si Erwin, oh.
Pumapasag doon, oh.
Lipatan na!
Kaya nga, ang ganda ba naman ng pangka?
Ayan na, dumawi na.
Monster yan, itlog. Ayun yung one hundred.
Oh.
Nakain eh.
Ay, sorry. Parang arang ka eh.
Nadali na ni Erwin, oh.
Oh, bayaran na natin yan, oh.
Angat mo, Win.
Oh. Yan, shout out sa ating mga master dyan, mga B L A.
Nice.
Oh, nadali na ni Erwin.
Bukas, wanted ka na.
Ah, yari ka, tinanggalan mo ng ina yung mga inakayan doon. Ay, tiyak mag-aaway kayo ni Puroy. Pinanalalak ni Puroy yan eh.
Ayun yun na doon.
Dinamutan na ni Kevin, tsaka ni Momo, no?
Palangay mo, yung palaka.
Nakawala pa, uwi na, mga kadawi. Oras na, para umuwi, mga kadawi. At si Kevin ay naiinip na, ang tagal na dumating ng Dory. Yan, na tayo.
God, the Dory, Aling Doray.
Ayan, hanggang sa muli daw, mga kadawi. Shout out na kay Cholo.
Okay, nakailan na ako.
Ayun.